Gano'ng karami kotse meron kayo?
Parang dito sa baba, parang personal use lang.
Mapapamura ka talaga.
40.
Mga 40 plus. Ano-ano klase mga sasakyan to?
Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami.
Oo, nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi.
<laughs> Hindi na nga, sa dami.
Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as ano, panghatid sa
Yan, mga ninakaw lang. Ninakaw
Yung hatid sa school
school.
ng pera ng bayan.
yung mga bata. Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung dalawang anak ko kaya na mag-drive. So minsan ginagamit nila.
Ano-ano klase mga kotse to? Describe mo sa amin.
Okay, so mostly American cars.
Sana all.
Black.
And black.
Ito yung sports niya.
Terno.
Sports edition.
Sports version.
Yes.
Ah, okay.
Oo, 20, ano yata yan? 20.
Basta, something ganun.
Oo, 20 <laughs> something, oo. And then, syempre, yung Lincoln Navigator.
White and black.
Ito yung una nabili namin. Tapos yung, ay hindi, oo. Ay hindi, yung black pa lang una nabili namin. Tapos yung white, gusto ko may white din siya.
Black and white.
Oh, wow.
Black and white.
Black and white.
Yes.
Ito isa.
Denali.
GMC.
GMC Denali. So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to.
Grabe ka, madam.
Ito gas. So, ito si black and white.
Mamaya, ipapasok tayo sa loob.
And then, ito, nakita ko to, sinearch ko talaga sa ano to.
Mura, as in.
Walang ganito sa Philippines.
Nasa YouTube.
Oo, sa, na-search ko, Grand
Wow, ano to?
Wag.
Wagoneer, parang Jeep.
Oh. Oh.
So, wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha, pero nag-iisa lang itong kulay na to dito.
Galing saan to?
Pinaship ko from the US.
From the US. It's an American car.
Yes, it's an American car.
Oh.
Yeah.
Bakit nagustuhan mo to?
Ewan ko, ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya. Tapos yung color kasi, ang ganda, gusto ko red.
Oo. Nagmamaneho ka rin?
Marunong mag-drive, left, right. Di ako marunong mag-park.
<laughs> Okay.
Yun.
Sa'yo.
So, yung sa likod, yung Suburban, dito na yan, local ko na nabili yan.
Sa'yo.
Local na lang.
Oo, si Suburban. Tsaka si Alphard.
Wow, ganda. Oo.
Oo.
Ganda naman ito.
Oo. So, mahilig kami sa mga malalaking kotse kasi para kasya kami.
Oo nga eh.
Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki. So, here naman, mga pick-up tong dalawang to. Natuwa naman kasi ako sa kanyang lalaki niya eh. So, ito yung Dodge Ram.
Oo. Oo.
And then the Tundra na Toyota. Sobrang comfortable. Ang ganda ng suspension nito.
Wow! Imported din to, no? Parang walang ganito rito, no?
Yes.
Sa Pilipinas.
Wala. And the color red itself kasi bihira yung red na color nito.
Oo. Nice.
And then the Toyota Sequoia.
Ito.
This is the TRD Pro. So more sports, ano, tapos ito yung capstone, yung high-end niya.
Proud na proud siya sa mga nabili niya eh.
High-end version.
Pera ng bayan yung binibili niya ng mga sasakyan.
And then ito sa mga unang sasakyan na na-purchase namin, yung X5 tsaka yung F-Pace na Jaguar.
F-Pace. Jaguar.
Jaguar naman to.
Yes. O, mga unang sasakyan namin to.
Ano pinakalagi niyo nagagamit na sasakyan?
Yung Rolls.
Dito tayo, dito.
Ah, dito tayo, dito tayo.
Dito pala. Yan.
Halika, halika.
Ito parang hindi na nagagamit to, Sarah.
Ito yung one of the first cars na meron talaga kami is this Altera. Ano na to, hindi na nag-reproduce to. So, ayan.
Wala, pinakauna na, isa sa pinakauna namin na sasakyan.
Ito yung
Hindi namin tinatanggal.
Bibili pa kami ng panty.
GLS,
Mercedes.
Pero si Madam, grabe.
Mercedes-Benz. GLS. S one of the S-Class series ng Benz.
Kung gusto niya, trip niya lang bumili ng sasakyan, bili agad.
SUV din siya, hanggang likod.
Milyon!
Tatlong row siya. And then the Volvo XC90.
Kami panty lang, nag-iisip pa kung bibili ba o hindi.
Ito yung gustong gusto ko na dati na unang bilhin. Nung nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit.
Grabe. Mapapawaw ka na lang.
Oo, ang anak ko, ewan ko, anak ko gumagamit nito.
Ah, at least nagagamit na rin pala.
Yes, oo.
Kahit papaano, no?
Yes.
Napakaswerte naman ng mga anak nyo.
Oo. And this is one of the most expensive purchases na kotse noon.
Oo.
Nabili namin. This is the Autobiography Range Rover.
Range Rover.
Oo. So, pinakamahal to noon nung wala pa yung mga nandun sa harap.
Mga anong taon yan?
2020?
2020.
Yes.
Oo.
Yan.
Ito bago na.
The Evoque. Oo. Gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gustong gusto ko red.
Oo.
And then, Defender. Nakita ko to sa Dubai. No?
Oo.
Nakita ko sa magazine. Tapos sabi ko, gusto ko ng ganito. Yan. Hinintay namin dumating yung long wheelbase. Kasi tatlong row siya. Usually yung Defender niya is the small compact one.
Yes, oo. Ito yung mas malaking version.
Yes. Oo, para kasya kaming lahat.
Land Rover.
And then we have yung LM, yung Lexus na kakambal niya si Alphard.
Kintab ng mga sasakyan.
The higher end of ano.
Oo nga, no? Medyo hawig nga, no?
Yes, the higher end of the Alphard.
Oo.
Pero Lexus ang ano niya.
Lexus.